Bagsik, sa mga gitong ay handaan, huwag masyadong mahiyain.
Yan o. Yan nakataram si Taboy Dwayne.
Dapat ganapalan ang pagmumukha natin.
Pano ng bugbuga.
No?
Bunso!
Hindi tayo mabuhos sa hiya.
Daboy.
Inyo.
Daboy.
Mabuhos tayo sa kapal ng mukha. Ito yun. Ah, ito nga po pala si yung mga may handaan dito, nag ano pala ng ano, buko salad, dessert namin.
Dua. Pero sarap mo sabi sa kuya.
Maraming dessert dito. Happy birthday po pala kay nanay na may birthday ngayong araw.
Po. Doon na lang hingin ko na rin.
At sa apo niya na,
Ayun o.
Kaya vlog ko lang, nag-vlog.
na ginaganap ngayong
Kaya mo na. Ah, mo niya, nung mo siya mga content sa kuya. Content.
Si Mama.
ngayong dibo.
Dali natin si Mama.
Kakain muna po kami.
Ah, opo.
Budol fight. Mm.
Mga content na rin. Makakuha niya mga content na rin sa kuya.
Oh. Nandito kami sa Pilar Sorsogon ha.
Bro, ano mo na lang bro, wala ko na.
Budol-budol fight muna kami, mga kabagsik. Bye-bye!
Sabi ko, eh,
Sabi ko,